Gusto nyo magpintura ng ganitong kulay mga bossing, hot pink o fuchsia pink ang tawag dito. Bali, ito nga pala yung mga fairings cover na sasampulan natin mga boss. Dahil nga sa pangit na yung pagkakapintura nito, namumutok at hindi ito na-cure mga bossing, hindi ito na-cure ng maayos. Kumbaga, hindi na tuyo bossing. Pagka kinurot mo to is masisira lang yung pintura. Malambot lang sila bossing. Kaya ang gagawin natin dito bago natin ito umpisa na pinturahan is tatanggalin natin dito yung kanyang pintura. Bali, mapapansin nyo dito is naumpisahan ko ng bakbakin yung isang fairings cover bossing. Pero yung ginamit ko is yung cutter blade. Bali, ganito ko nga pala yan, unti-unting tinanggalan ng pintura mga bossing gamit ang cutter blade. So dapat maingat tayo dito pagka cutter blade yung ginamit natin. Hindi kasi natin ito pwedeng bakbakin gamit yung strip saw dahil may tendency na masira yung ating fairings dito. Pero kung professional ka naman sa paggamit ng strip saw is pwede rin naman niyang gamitin. Ang ayaw ko lang naman kasi sa strip saw, lalo na pagka hindi bakal yung binabakbak ko, halimbawa itong fairings cover is nagme-messy siya mga boss. Kaya pinagtiyagaan ko na lang gamit itong blade. Tapos nga natin mabakbak gamit yung ating cutter blade. Ang gagawin natin dito is lilihain naman natin gamit yung 120 grit na papel de liha. At ito na nga yung kinalabasan mga bossing after natin itong maliha ng 120 grit. Mapapansin nyo na nagpantay-pantay na dito yung itsura ng ating fairings. Pero yung mga sumablay dyan na tinamaan ng ating cutter blade na lumalim is mamasilyain na lang natin. Pagdating naman dito sa ating primer, gumamit ako dito ng epoxy primer mga bossing. Bali, mag-base coat muna tayo dito ng kulay puti bago tayo mag-proceed sa fuchsia pink o yung hot pink na kulay mga bossing.
After natin may base coat ng kulay puti, proceed na tayo dito sa fuchsia Pink o yung hot pink na pinatimpla lang natin sa paint center mga bossing. So ayun, bali eto na yun mga boss. After nating matop coat, eto na yung kinalabasan ng ating fuchsia Pink na project mga bossing.
Yan, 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 yan,
Ay, kasi mura carbon kanyan, ya.
Okay.